Medyo umuulan na naman ho dito.
Posible raw magpulong sina Pangulong Bongbong Marcos at U S President Donald Trump sa Abril o sa Mayo. Ayon yan kay Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez. Kabilang daw sa mga isinusulong na mapag-usapan ay ang posibleng free trade agreement sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Tiniyak din ni Romualdez na sa ngayon walang dapat ipangamba sa tulong ng Amerika sa Pilipinas sa kabila ng paghigpit ni Trump sa U S foreign aid. Una nang in-exempt ng Trump administration sa foreign aid freeze ang three hundred thirty-six million dollars o mahigit nineteen billion pesos sa tulong nito sa militar ng Pilipinas.
Yung mga ihip ng hangin, siyempre laging uh, pumapalit yan. Pero ang ihip ng hangin ay nasa atin ngayon dahil importante para sa ating mga bayan, sa Amerika, para sa mga iba pang bayan na mapayapa dito sa ating area na hindi pwedeng isang bayan na, na pwede mag-dominate sa atin.
Tumaas ang utang ng Pilipinas sa sixteen point three one trillion pesos nitong Enero. Ayon sa Bureau of the Treasury, panibagong record high po yan at nasa one point six three percent ang itinaas ang utang ng bansa mula noong Disyembre. Kabilang daw sa mga nakaapekto ang pagtaas ng domestic at foreign loans at paghina ng piso kontra dolyar. Tinitiyak naman ng Department of Finance, mananatiling malakas ang ekonomiya ng bansa.
Mga kapuso, aasahan pa po ang pagbibigat ng daloy ng trapiko sa EDSA dahil sisimulan na po ng D P W H, Department of Public Works and Highways, ang malawakang repair doon ngayong katapusan ng Marso. Una raw aayusin ang bahagi ng northbound lane ng EDSA busway mula Balintawak hanggang Monumento. Sinabi ni Transportation Secretary Vince Dizon na tuloy pa rin ang operasyon ng EDSA bus carousel kahit may malawakang repairs. Daraan muna ang mga bus sa katabing lane habang isinasaayos ang busway. Kapag natapos po ang busway, uunti-untiin ng D P W H ang pag-aayos sa mga katabing lane pati na rin sa mga drainage para maiwasan ang pagbaha. Aabutin daw ng isang taon ang EDSA rehabilitation.
Overloading ang nakikitang dahilan ng Department of Public Works and Highways o D P W H sa pagguho ng bahagi ng Cabagan-Sta. Maria Bridge sa Isabela. Yan ang viral na dashcam video na kuha ang aktwal na pagguho ng nasabing tulay noong February twenty-seven. Hawak na ng D P W H ang video na kanila pang bineberipika. Ayon sa D P W H, apatnapu't apat na tonelada lang ang kapasidad ng tulay pero nasa isandaang tonelada ang bigat ng dumaan na truck. Tinitignan din ng D P W H ang kakaibang disenyo ng tulay dahil sa halip na bakal na lubid, tensile steel ang ginamit dito.
Sa isa namang C C T V, makikita ang magkasunod na pagdaan sa tulay ng dalawang truck na may kargang mga bato. Sabi ni D P W H Secretary Manuel Bonoan, nakalusot ang naunang truck habang gumuho na ang tulay sa pagdaan ng ikalawa. May isa pa sanang truck na daraan doon base sa kuha ng C C T V. Pinag-aaralan na ng kagawaran ang posibleng ikaso sa kumpanya ng truck dahil light vehicles lang dapat ang maaaring dumaan doon. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang pribadong consortium na nagdisenyo ng Cabagan Santa Maria Bridge.
Yeah, normally, ang alam, alam namin dito is actually when you do this kind of a structure, dapat uh, yung cable, ah, mm. cable strands ang dapat ginagamit dito because may tensile stress para gumagano ng konti yung tulay pagkano. When it is rigid, talagang when it snap, snaps.
Pinuna sa pagdinig sa Senado ang ilang pagkukulang umano ng Bureau of Immigration, kabilang dyan ang pag-report sa ilang umano'y Pogo boss na hindi naman daw nakarating sa China. At ang hindi pa rin kumpletong report kung paano nakaalis ang Pilipinas si dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. May unang balita si Mav Gonzales.
Kalahating taon na ang lumipas mula nang maaresto si dating Bamban Mayor Alice Guo sa Indonesia. Pero wala pa rin kumpletong report ang Bureau of Immigration kung paano siya nakalabas ng bansa. Kaya hindi na itago ni Senador Risa Hontiveros ang inis sa pagdinig ng Senate Subcommittee on Justice.
Can imagine the the frustration dapat by now uh, nalalaman natin. Very regrettable po.
We will submit um, compliance report to your office, Madam Chair. But uh, I'm, I'm sorry, but uh, uh, as of this time, we don't have any information kung saang uh, ports or sub-ports um, nakatakas sila uh, Guo siblings.
Paliwanag ng B I, sinulatan nila ang kanilang counterpart sa mga bansang napaulat na dinaanan ni Guo, pero impormal nilang sinabi na wala silang impormasyon tungkol doon. Ang National Intelligence Coordinating Agency o N I C A naimapa na ang posibleng ruta ni Guo paglabas ng Pilipinas. Una raw pumunta si Guo sa Kota Kinabalu, Malaysia.
As to the question of how Alice Guo was able to leave the Philippines, ito po yung gaps na tinitingnan pa rin namin.
Posible raw na ang exit point ni Guo ay sa southern backdoor, malapit sa Tawi-Tawi. Sa isang pahayag, sinabi ni Immigration Commissioner Joel Viado na base sa inisyal na investigasyon, walang ebidensya na may tauhan ng B I na tumulong sa pagtakas ni Guo. Bagaman hindi sakop ng B I ang mga pribadong coastline at airstrip, nababahala raw sila na naaabuso ang aniyay porous borders ng bansa. Sinita rin ni Hontiveros ang ginagawang deportasyon ng B I sa mga Chinese national dahil hindi raw nakakarating sa China ang iba, kabilang ang tatlong umano'y pogo bosses na sina Liu Xun, Kong Xiangrui at Wang Xianglei.
Ang modus daw ay hindi direct flight ang binibili. Tapos, sa layover, naglalaho na parang bula ang mga bosses sa kanilang transit destination. They never arrived in China. I'm making that off record.
Sa pagkakatanda ng B I, may layover nga ang flight ng tatlo sa Hong Kong.
Uh, more than half already deported.
Tanong ni Hontiveros, bakit kasi nagbubook ng flight na may layover at hindi idiretso pauwi ng bansa nila ang mga dinedeport?
There's a, a clamor to deport yung mga nahuhuli the soonest and the fastest time. So ang ginawa po ng B I, um, nag, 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 uh, nag-initiate po sila ng dialogue with the uh, P D Ls kung sino po yung pwedeng magbigay or mag-shoulder or mag-purchase ng kanilang mga ticket.
Yung mga P D Ls pa ang tinanong kung pwedeng mag-shoulder ng tickets nila. Hindi ba dapat may pondo ang B I para sa deportation na inuutos ng B I?
Madam Chair, sorry to say, wala po. Wala po silang allocated funds.
Ng B I. So, wala po bang kasama yung dinedeport?
Dagdag ng B I, walang ipinaabot sa kanila ang Chinese Embassy na may kaso ang tatlo.
Once they are declared fugitive, we make sure that they are either escorted or alam ng kanilang embassy yung prior knowledge ng embassy yung pag-deport sa kanila. Pag hindi ho sila declared as fugitive, our duty is to ensure that they are boarded to their country. Sinakay sila ng airline.
Naungkat din ang tungkol sa kinaroroonan ni dating presidential spokesperson Harry Roque na inisyuhan ng arrest order ng House Quad Committee noong Setyembre.
Meron po kaming alam na pumunta rin po siya ng Japan. And hindi po siya nakaalis. Uh, supposed to be bound for U S.
Meron pong mga bago.
Binigyan na ni Hontiveros ng ultimatum ang B I.
If no satisfactory answers on these matters are provided by the B I within fifteen days, as designated chair of this subcommittee of the Committee on Justice, I will call for a revamp of the B I in the committee report of this subcommittee. A revamp beginning with the commissioner himself.
Ito ang unang balita. Mav Gonzales para sa G M A Integrated News.
Ang lahat ng sinimulan
Kaugnay nga po sa mga naging puna ng Senado sa Bureau of Immigration sa ilang uh, iniuugnay sa POGO, makapanayan po natin si Dana Sandoval, ang tagapagsalita ng Bureau of Immigration. Dana, magandang umaga.
Good morning. Magandang umaga, Igan.
Okay. Unahin ko lang yung ano, no? Hindi matukoy ba ng B I kung saan at paano nakaalis ng Pilipinas si Alice Guo? Saan po yung pagkukulang kung ba't nagtagal po yung inyo pong uh, ginagawa investigasyon?
Ang ginagawa natin, Igan, is we are um, uh, contacting yung ating mga counterparts sa ibang bansa. And nakita po natin na uh, nagkaroon din ng mga changes in the management doon sa mga counterparts natin sa ibang bansa. And Uh, tinitingnan natin na baka related din dito sa issue na to.
Oho.
But siguro one of the reasons din yan why there is uh, uh, parang hindi agad sila nakakasagot. But apart from the formal uh, way ng pag uh, uh, tanong natin sa kanila kung uh, may mga information sila about this, we are also doing some back channeling sa kanila, and there are leads already, there are major leads already.
Opo.
Ang malinaw po dito, hindi po siya sa formal na mga paliparan dumaan.
Oho.
And kasama po yung ano, um, um, mga sinabi po ng N I C A din uh, uh, during the Senate hearing.
Mhm.
Uh, it uh, collaborates with the uh, analysis and the information na nakuha po ng immigration.
Mhm. So yung impormasyon ng N I C A na malapit sa Tawi-Tawi, uh, dumaan si Guo papuntang Malaysia, nagtutugma sa inyong hawak ng mga impormasyon.
Mm-hmm. Same po yung information. Even dun sa case po ni former spokes Harry Roque, uh, parehas po ang information na nakukuha ng B I at saka ng N I C A. Magtugma po yung mga nakuha nila na data.
Oho. Pero bago sila napalitan, wala bang mahalaga impormasyon na naibahagi naman sa ating uh, B I?
Uh, meron po tayong mga nakuha. That's why we are able to, kumbaga, get a clearer picture kung ano yung mga naging ruta nito.
Oo.
But uh, siguro very limited pa rin, very limited. Um, even the back channeling, it's um, difficult to get information on their end. Um, but the uh, investigation is uh, has not stopped.
Opo.
Siguro yun lang yung ano, yung gusto nating linawin because there might be an impression that um, tinigil na, inantay na lang na mag ano mga ma, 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 lumipas ang storya.
Aha.
The investigation has not stopped.
Okay.
Even like um, a week ago, there's more back channel.
Okay. Kung nakalabas ito, uh, meron ba kayong investigasyon kung may kasabwat sa B I na tumulong kay Alice Guo?
Doon sa investigation natin, Igan, doon sa information na nakuha natin, walang B I personnel involved dito sa illegal exit ni Guo kasi mukhang hindi nga ito sa mga formal na channels dumaan, kaya hindi po dumaan sa immigration.
Okay. Okay. Opo. Okay. Uh, isa sana po na rin sa B I yung mga ika nga ay uh, hindi raw na-deport na mga Chinese POGO boss at workers. Uh, wala po ba talagang pondo ang B I para sa direct flights pa China?
Um, Igan, since the beginning, hindi talaga tayo ang gumagastos. Hindi talaga ang Philippine government ang gumagastos sa deportation ng mga uh, foreign nationals in general.
Okay. Sino?
Ang gumagastos, ang gumagastos po for the deportation of um, foreign nationals ay yung deportee himself Or kung hindi po niya kayang bayaran ang ticket niya, hindi niya kayang bumili ng sarili niyang ticket, sa tulong po ng kanyang embahada. So yan po ang ginagawa natin because hindi dapat gobyerno ang gumagastos para po sa deportation nitong mga ito.
Aha. Okay. Eh, tumulong ba yung embahada ng China sa pag-deport sa kanilang citizen?
Um, paminsan-minsan po, nagbibigay po sila ng assistance dun sa deportation. Um, I think two weeks ago, nagpadala po sila ng uh, chartered flight for um, ninety plus um, Chinese nationals to be deported to China. But all the rest po of the deportees, kasi madami po yan, hindi lang po ninety-eight yan. Kung maalala niyo po, hundreds po ang huli natin.
Oo.
Um, the individuals themselves shoulder the cost for the deportation.
Oho. Pero ito nga mga hindi na-deport sa una, eh ngayon sila pala nag-ooperate pa rin ng POGO, Dana. Paano kaya yon?
Um, yung sinasabi siguro, Igan, na hindi na-deport, I think there might be some um, misunderstanding uh, or miscommunication on that, that these were not um, deported dahil ang sinasabi po that they were they took a connecting flight uh, to wherever to go instead of going straight to China.
Opo.
Ang goal po ng immigration is to remove them from the shores of the Philippines.
Okay.
Um, once they uh, are, uh, the plane has lifted, and once we ensure that they are not inside the country already, considered successful po ang deportation natin.
Oo.
Kung saan pa yan magpunta, ano pang gawin niya sa ibang bansa, hindi na para ha- tutukan ng immigration kung saan mga ta- tumalon-talon pa siya in different countries, because the ultimate goal of, of the agency is to ensure that this person is not in the country and is blacklisted and will not come back to the Philippines. So wherever he goes in the world is um, the individual's uh, uh, own uh, decision, but hindi na pwede sa Pilipinas.
Opo. Okay.
Blacklisted na siya sa Pilipinas.
Ma'am Dana, nabanggit mo si Attorney Harry Roque. Sabi mo, parehas sila ng ruta ni Alice Guo. Parehas din ba sila ng protector?
Um, hindi natin masabi yan sa ngayon, um, Igan. Ang tinitingnan natin yung ruta, yung mga paraan, but the individuals who might have assisted them, uh, hindi po tayo siguro yung appropriate agency that could answer this.
Pero alam niyo kung nasa na si Attorney Roque?
Um, there are leads. We have sightings of him in other countries, kagaya po ng nabanggit kahapon doon sa Senate hearing.
Opo.
Um, and siguro we continue receiving information from our counterparts about him.
Okay, so yung mga puna ng Senado na yan, hanggang kailan na mabibigyan ng magandang sagot, Dana?
Um, ang atin pong commissioner, si Commissioner Viado, nangako po na bibigyan ng impormasyon ng Senado, ang opisina po lalo ni Senator Hontiveros, immediately within the um, uh, time na hinihingi po niya.
Oo.
Dahil tayo naman po ay transparent and we're making sure po that lahat po nitong mga concerns na ito ay naa-address appropriately.
Okay. May kailangan kayo suporta pa para makumpleto na yung mga pending na trabaho ninyo sa B I, Ma'am Dana?
Well, um, actually, malaking bagay naman po yung support na nakukuha natin from uh, local law enforcement um, in terms of housing yung mga deportations, um, na mga, mga deportees natin rather.
Okay. Opo.
Kasi hindi kaya ng ating facility inside Camp Bagong Diwa. The facility only can only carry a hundred plus individuals. It now carries like three hundred plus. So marami, eh, ano, mga five hundred, uh, mahigit pa po yung mga uh, iba pang deportees natin.
Oo.
So naka-house sila sa ating mga partner agencies like P A O C, P N P, N B I, um, that uh, are assisting us in the arrest of these um, POGO workers.
Opo. Maraming salamat, Bureau of Immigration Spokesperson Dana Sandoval. Ingat!
Salamat po, magandang umaga.
Mga kapuso, nandito pa rin po tayo ngayon sa Baclaran Church o yung National Shrine of Our Mother of Perpetual Help, ngayon nga pong Ash Wednesday. Ito pong Ash Wednesday, ang simula nga po ng uh, panahon ng Kwaresma o Lenten season, sumisimbolo doon sa forty days bago ang Easter Sunday o yung muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesu Kristo. At uh, sa mga sandali pong ito ay natapos na po yung five thirty A M Mass at uh, nagkasalukuyang uh, isinasagawa yung novena uh, benediction o yung uh, novena for Our Lady of Perpetual Help bago po yung susunod na misa at seven forty-five A M. Kani-kanina lamang po ay nakikita natin yung yan pong pila na yan ay yung dami ng mga tao na nagpapaabo dahil po pagkatapos ng misa ay doon po ginaganap yung pagpapaabo. At sa ngayon po ay uh, nandito pa rin po sa iba't ibang mga istasyon sa aking likuran yung mga madre, mga lay ministers na mag-aabo bago nga po ganapin yung susunod na misa. At tayo rin po mismo, personal, nagkaroon ng pagkakataon na makapagpaabo bilang isa rin po nga devout Catholic ay uh, tayo po ay nagpaabo dahil napakahalagang simbolo po nung abo sa ating mga noo. Ito po ay simbolo na galing tayo sa abo at sa abo rin po tayo magbabalik. At uh, ngayon nga pong panahon ng Kwaresma, inaanyayahan ng lahat na magdasal, mag-ayuno, mag-fasting, mangilin ang uh, lahat ng mga mananampalataya. At uh, maaari naman pong hindi sumali yung mga Buntis, yung may sakit at mga uh, senior citizens, so yung mga may edad sixty pataas. Pero sa nakikita po natin, ayan sa T V screens, marami pa rin pong pumipila kahit na yung mga naka-wheelchair, yung may mga karamdaman, at uh, kahit na po uh, senior citizen ay uh, sila po ay uh, pumipila. Katunayan, uh, ito pong mga kausap natin sa ngayon ay uh, siya rin po ay may karamdaman. Ma'am, uh, kayo po, ano pong karamdaman po ninyo?
May breast cancer po ako.
Oh, okay. Pero kayo po ay talagang uh, pinilit niyong makarating ngayon, makapagpaabo.
Opo.
Ano po ang kahalagahan para sa inyo ng pagpapaabo?
Ano po, kasi po, hiling ko pong gumaling ako.
Mm-mm. O, syempre, lahat naman tayo ay uh, naniniwala sa mga miracles at uh, uh, walang imposible sa Panginoon kung nanaisin po niyang gumaling kayo, no?
Opo. Opo. Tama po.
Uh, bukod po sa pagpapaabo, ano pa po yung mga ginagawa rin po ninyo kapag uh, panahon ng Kwaresma? Meron po ba kayong mga partikular na sakripisyo na isinasagawa bilang pag-aalay din po sa Panginoon?
Dati po, nung dalaga po ako, nag-aalay lakad po ako Antipolo. Kam- tapos naging, yung lagi kong kasama, naging asawa ko.
Oh. Mm-mm. Mm-hmm.
Yun, lagi po kami na, eh nung nagkasakit ako, wala na po akong oras.
Oo. Okay.
Dito na lang po ako.
Sa Baclaran Church.
Opo.
Pero ginagawa niyo pa rin po to every Wednesday.
Opo.
Alright.
Dalaga pa po ako, talagang dito na po ako.
At ngayon po, ilang taon na po kayo?
sixty-five po.
Oh, sixty-five.
Kaya po.
Ano pong pangalan niyo para uh, yung mga mananampalataya rin ay maipagdasal din po ang inyong karamdaman at uh, sana po kayo'y gumaling.
Ako po si Ida Nitora Kasidsid.
Ida Kasitsit.
Opo, taga-Taguig po.
Ayan po, o, taga-Taguig. O, kaisa niyo po kami sa pagdarasal para po sa inyong paggaling, no?
Maraming salamat po.
Ingat po kayo. Uh, God bless po.
Maraming salamat po.
Kayo naman po, galing pa po kayo saan?
Sa Dasmariñas, Cavite po.
Ay, Cavite pa. O, bago pumasok ng work, mahalagang magpaabo.
Opo, papasok pa lang ng work.
Bakit po?
Yes po, oo. Kasi po yun, yun po yung ating tradisyon na ah, maano tayo. Kasi galing tayo sa Alikabok, babalik tayo sa Alikabok.
Mm.
Simbolo po ito ng Alikabok.
Alright. Marami pong salamat. Ayan mga kapuso, yung, at marami pa po rito, yung mga nandito sa labas po ng simbahan ay nakapagpaabo na, nakapagsimba na rin po sila. Pero tuloy-tuloy naman po yung misa, no? As a matter of fact, yung susunod po na misa ay seven forty-five. Sunod-sunod na po yan ang mga iba pang mga misa doon sa mga pupunta pa lang po dito sa Baclaran Church. Meron pong seven forty-five A M yung susunod na misa, ten forty-five, twelve fifteen, one thirty P M, three forty-five at six P M. Hanggang six P M po ang uh, pinakahuling misa, pero hanggang alas otso po ng gabi yung pagpapaabo. So kahit tapos na po yung misa, pwede pa pong humabol yung mga gusto magpaabo dito sa Baclaran Church. At uh, ipinapaalala rin naman po sa atin ng uh, ilang mga kaparian na hindi lamang po sa pagkain uh, pwedeng makapagsakripisyo. No? Yung karamihan kasi nag-a-abstain from meat. O eh, paano yung mga vegan, yung mga hindi naman kumakain talaga ng karne, May ibang paraan sa pagsasakripisyo, sa halimbawa yung pagkain ng tsokolate o yung kung ano yung talagang gustong-gusto mo, o yung pagso-social media, yung pagpapakalat ng mga maling impormasyon, yan. Yan yung mga ilan sa mga paraan kung paano natin maipapadama yung ating pagsasakripisyo, pangingilin sa pamamagitan yung mga gustong bagay na gustong-gusto natin ay uh, iniiwasan muna natin sa loob ng uh, panahon ng Kwaresma para maipakita rin po natin ang ating pakikiisa sa sakripisyo uh, ng ating Panginoon, yung kanyang uh, death, uh, resurrection, yung kanyang passion, death, and resurrection. So, sa mga sandali pong ito ay tuloy-tuloy pa rin po yung pagdating ng ating mga mananampalataya, mga kababayan na nagpapaabo. At uh, in a while or in a few minutes ay magsisimula na rin po ang misa dito ulit sa Baclaran Church ng seven forty-five A M. Yan po muna ang latest na sitwasyon mula pa rin dito sa Baclaran Church. Balik po muna sa studio.
Iba't ibang malalaking isyu sa bansa ang binigyan diin ng ilang senatorial candidate sa pagpapatuloy ng kanilang kampanya ngayong eleksyon twenty twenty-five. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Kabilang sa mga plano ni Attorney Angelo de Alban ang free therapy at developmental assessment sa Zamboanga, Sibugay. Binisita ni Caliote de Guzman ang fisherfolk community. Idinetalye naman doon ni Luke Espiritu ang kanyang senatorial journey. Nagpaalala si Senator Bong Go sa banta sa kalusugan ng mainit na panahon. Agrikultura ang bibigyang prioridad ni Senator Imee Marcos. Sa Bohol, isinulong ni Manny Pacquiao ang libreng pabahay para sa mga mahihirap. Ang kaligtasan ng mga Pinoy ang pagtutuunan ng pansin ni Benhur Abalos. Mabilis na internet connection ang isa sa plano ni Senador Francis Tolentino. Nakipag-usap sa coffee farmers sa Lipa City si Kiko Pangilinan. Pagpapaunlad ng lokal na agrikultura ang isinulong ni Danilo Ramos. Kinumusta ni Ronnel Arambulo ang mga nagtitinda sa Lipunan Public Market. Nakaisa sa Kabute Festival sa Cavite si Senator Ramon Bong Revilla. Kabuhayan na trabaho ang isinusulong ni Congresswoman Camille Villar. Iginiit ni Bam Aquino ang food security at national security. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon twenty twenty-five. Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, bumisita po sa tanggapan ng COMELEC o Commission on Elections ang It's Showtime contestant na nag-viral kamakailan. Pinaunlakan ni Heart Aquino ang imbitasyon ng COMELEC para sa isang tour sa kanilang opisina. Matatanda ang sinabi ng twenty anyos na contestant noong nakaraang linggo na hindi siya pamilyar sa mga ginagawa ng COMELEC. Paliwanag naman ni Aquino na mental block daw siya. Sabi ng komisyon, nakikita nila si Aquino na posibleng makatulong sa voter education sa iba pang kabataan. Si Aquino naman, mas naiintindihan na raw ngayon ang kahalagahan ng COMELEC at bukas daw siya na maging ambassador nito.
Why not use po yung nakukuha kong attention to enlighten din po yung mga kabataan na kagaya ko po, na mas malaman po natin yung COMELEC po and sa votings po natin.
Nasa Amerika na ang ilang cast members ng fiftieth Metro Manila Film Festival Best Picture na Green Bones. Dadalo sina M M F F Best Supporting Actor Ruru Madrid at Sofia Pablo sa twenty twenty-five Manila International Film Festival. March four to seven yan sa T C L Chinese Theater sa Los Angeles, California. Matatandaan na postpone ang naunang dates nito dahil sa L A wildfires noong January. Ipalalabas sa festival sa L A ang Green Bones at iba pang entry sa nakaraang M M F F. Ngayon din ang ilang pelikulang Pilipino gaya ng highest grossing Pinoy film na Hello Love Again starring Alden Richards at Kathryn Bernardo. Pati na rin ang rom-com movie na Everything About My Wife nina Dennis Trillo, Sam Milby at Jennylyn Mercado. Pagkatapos ng Film Fest, makikisaya rin sina Ruru at Sofia sa konsyerto para sa Filipino event sa March eight. Makakasama rin sa meet and greet na yan si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.